Hello YouTube, welcome to my channel. Sino ditong nakagat na ng ahas? Ito ay isang halamang gamot na makatutulong pag ikay nakagat ng ahas. Tumutubo lang ito mga idol sa labas ng bahay o kaya sa mga halamanan o kaya sa may palayan. Sa palayan mga idol, marami dun. Bago ang lahat mga idol ay mag-subscribe muna kayo sa aking YouTube channel, R N V Vlogs. O, sige mga idol, huwag natin patagalin. Tirahin na natin to bago patirahin ng iba. Kakatakot na ahas ito mga idol. Pag ito yung ganito mga idol.
Pamilyar ka ba sa halamang ito? Isang halamang damo na kadalas ay makikita mo nga lamang sa mga kaparangan o sa gilid ng kailugan.
Ito, ito mga idol, mga ganitong mga itong halaman daw mga idol, marami yan sa palayan. Yan sa palayan ko. Diyan sa labas, marami yan.
Isang halamang hindi mo nga aakalaing magagamit mo pala sa oras ng kagipitan. Hello, what's up, your best here. Takot ka rin ba sa ahas? Maliit man yan o malaki? Isang klase ng hayop na kadalas ay naglipana nga sa kagubatan
Pero bago ang lahat mga idol, subscribe nyo si Best T V. Napakagandang mga content niya, content niya. Puntahan nyo sa YouTube channel niya.
at minsan ay sa kapatagan. Isang makamandag na hayop, dahilan kung bakit nga ito iniilagan at kinatatakutan. Dito nga sa atin sa Pilipinas matatagpuan ang isa sa pinakamakamandag na klase ng ahas, ang Philippine Cobra.
Cobra. Nakagat na ako niyan mga idol, cobra.
At dahil marami ang uri ng ahas at ang ilan nga dito ay hindi naman
Kaso, kaso swerte ko dahil nakapantalon ako ng makapal. Umano lang yung ngipin.
labis na makamandag. Subalit, mas mainam pa rin na kung sakasakali ay batid ninyo ang first aid kung sakaling makagat nito at malayo kayo sa hospital o sa pagamutan. Sa tulong ng ilang mga halamang damo o mga halamang gamot na makikita lamang sa ating kapaligiran. Ang damong ito na
Kinig kayo mga idol, maraming mga aral na mapupulot dito.
tinatawag nga na sentimiento. Kilalanin ang halamang damong ito. Pamilyar ba ito sa inyong paningin? Isang klase ng damo na hindi mo nga pinapansin, ang damong ito na tinatawag na sentimiento o Stachytarpheta jamaicensis. Isang klase ng damo sa pamilya ng mga Verbenaceae. Kilala rin ito sa mga katawagan tulad ng kandi-kandilaan, damong panchon, blue snakeweed, damong elepante o Jamaica vervain.
Mayroon itong mga dahong pabilog pahaba at minsan naman ay hugis puso.
Dito mga idol, hindi ko pa alam ang pangalan ng damong ito. <laughs> Matanda na ako mga idol pero hindi ko alam ang pangalan dito sa Samar sa damong ito. Ewan ko kung alam nyo. Paki-comment na lang mga idol kung alam nyo ang pangalan dito sa Samar. Yan, damo.
At sa bawat gilid nito ay mayroong giling-giting at bulaklak na kulay lila o asul na nasa pinakadulong bahagi nga ng bawat tangkay ng bulaklak nito. Madalas itong tumutubo sa gilid ng mga kalsada at sa mga lilim ng kakahuyan, basta mayroong maayos na temperatura at nasisikatan ng sapat na araw. Subalit hindi batid ng karamihan na ang halamang damong ito ay labis palang kapaki-pakinabang. Madalas itong ginagamit at ginagawang tsaa at mainam na panlunas sa asma o blood tonic o blood cleanser.
Ay, pwede pala to sa ano, asthma. Saka blood cancer. Ang dami po na, ang dami ng benepisyo nito. Dito inaano lang yan, tinatapas lang yan.
Napakainam rin itong pangpawi sa kirot na nararamdaman kung mayroon kang iniindang ulcer. Ang ilang bahagi nga ng halamang ito ay kinakain tulad ng dahon, bulaklak at tangkay ng bulaklak nito.
Ginamit palapas yan dito eh.
Ang dahon nito ay maaari ninyong i-brew kasama ng beer upang ito ay mas maging malasa. Ang tangkay naman ng bulaklak nito ay pinatutuyo at ginagawang alternatibo sa dahon ng laurel.
Minsan mga idol, yung maliit, nung maliit pa ako, ginagawa kong ano yan, panakot sa mga kaibigan ko ginagawa. Pinatinatakot ko sila. Sabi ko, ahas, ahas, kasi yung mahaba kasi yung mga ano yan.
Ibig sabihin ay maaari ninyong gamitin sa pagluluto.
Mga bulaklak.
Ang bulaklak nito ay paborito namang dapuan ng mga paru-paro. Kaya naman, mainam rin itong gawing halaman sa hardin.
Maganda yung mga bulaklak niya.
Subalit ang mas nakamamangha sa damo ay mainam itong panlunas sa kagat ng ahas bilang pangunahing panglunas. Matapos talian ang itaas na bahagi ng bahagi ng katawang nakagat ng ahas ay hiwain ito at saka paduguin. Pagkatapos ay magdurog naman o magpais ng dahon ng sentimiento
Di mga idol, pag makagat kayo ng ahas, kuha ka, kuha agad kayo ng tali, tapos talian nyo sa kung nakagat kayo sa binti ko, kuha kayo ng tali, tapos talian nyo agad para hindi umakit yung ano niya, pinaka poison.
at itapal ito sa bahaging kinagat ng ahas.
Kaya naman kung sakali nga na maligaw kayo sa kagubatan, ay magdoble ingat nga at marapat na batid ninyo ang ganitong mga uri ng gamot o mga panglunas. Ikaw, mayroon ka bang ibang klase ng halamang damo na batid mong nakagagamot at panglunas sa kagat ng ahas? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment.
Oh, sige, dito lang mga idol. Sana ay marami kayong natutunan sa video ito mga idol. Comment na lang kayo mga idol. Maraming salamat sa panonood. Thanks for watching mga idol. Sa ulitin.